Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Ariola at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, Malakanyang dadami o tiwalang dadami ang dayuhang turista sa bansa dahil sa V A T Refund Program.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Kumpiyansa ang Malakanyang na mas dadami pa ang mga dayuhang turista sa bansa kasunod ng implementasyon ng V A T Refund Program. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ang programang ito ay magbibigay ng insentibo sa mga turista sa pamamagitan ng pagbabalik ng value-added tax sa kanilang mga biniling produkto na makatutulong sa pagbabawas ng kanilang gastusin. Sa ilalim ng Republic Act Number twelve oh seventy-nine, ang mga dayuhang turista ay maaari makakuha ng V A T refund para sa mga produktong binili mula sa mga akreditadong tindahan tulad ng accessories, electronic gadget, pagkain at iba pang consumable uh, produkto. Upang maging kwalipikado, ang kabuuang halaga ng biniling produkto ay dapat hindi bababa sa tatlong libong piso at ang mga ito ay kailangang ilabas ng bansa bilang bahagi ng kanilang personal na bagahe sa loob ng anim na pung araw mula sa pagbili. Naniniwala ang Malakanyang na ang programang ito hindi lamang makakabenepisyo sa mga turista, kundi pati na rin sa mga, mga lokal na negosyante.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Ariola at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita.